Ah! Oh, bakit? Ano ba yan?
May tae na naman doon.
Oh, di damputin mo na. Gago ka pala eh.
Ano naman na kainin mo?
Andun, may ulam na dun sa kusina. Kumain ka na. Saan ka ba galing?
Wala.
Ha? Hoy, may ano ka na naman, ha? <laughs> Ano, saan ka nang galing? Tarantado kaya? Busog-busog. Kumain ka na doon. Dali mo. Meron dyan isda. <laughs> Meron dyan isda.
Sarap.
Ha? <laughs> Isa mo. Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Hoy, Let. May nabalitaan ako, ah. Tarantado ka. May, ano yun? May nabalitaan ako. Gago ka. <laughs> Gago ka na naman.
Naunahan mo pa ako.
Ano yun?
Naunahan mo pa ako.
Saan ba?
Nakita ko yun.
Alin yun?
May pera doon.
Ano? Ano? Ano?
Nawala, nawala.
<laughs> Uy, wala talaga, wala sa akin.
Mga na. Ako unang nakakita nun eh. Ako unang nakakita nun eh. Hindi ko nga una
Ay, ba't hindi mo dinampot? Oh, hindi mo dinampot. Meron ka pala nakita doon. Oh.
Paano dadamputin eh? Nakatingin ka kanina. Unahan mo pa ako,
<laughs> Oy, wala. Hindi sa akin yun. Ang gago mo. Wala naman talaga eh. Oh, wala naman ah.
Nandito, nakita ko may isa-isa.
Ha? Taka na, mamaligmata ka lang. Bongo ka talaga. Bongo ka talaga.
Kinuha mo na, kinuha mo na.
Ha? Hindi ko kinuha, hindi ko kinuha, hindi ko kinuha.
Hindi naman.
Wala akong kinuha.
Wala kasi.
<laughs> Hindi ko kinuha.
Eh, nasan yun?
Baka mamaya nandun yun, hanapin mo ulit. Hanapin mo maigi. At saan mo ba nakita kasi? Saan ba nakita?
Diyan.
<laughs> Saan?
Diyan.
<clears throat> Saan nga?
Saan nga?
Ay, ito!
Ay, mahingi akin yan! Kita mo! Ay! Karma! Karma! Akin na kasi, karma na yan na! Kinakarma ka na!
Hinabol mo kasi ikaw, gago ka!
Kinakarma ka na!
Hoy, gago, prank lang yun. Tarantado ka.
Paano naging prank?
Ano si Jerish? Ano siya? O, tinan mo, mukha kang pera na paghalata ka. Ang gago mo. Ang gago. Nadulas pa ako tuloy.
Ba, ayan ang mga kinakarma. Ako pa iba-prank nyo.
Uy, gago ka.
Alam ko na gagawin.
Ah, ano, ano?
Parating na din si Papa ko.
<laughs> Taka, natutulog.
Eh, kanina umalis yun ah.
Natutulog. Naunahan ka pang bumalik.
Nagbago na?
Naunahan ka pang bumalik.
Teka lang, may dilaw dito eh.
<laughs> Dali mo. Tawagin mo. Gisingin mo, gisingin mo. Gisingin mo. Jerish, bilisan mo dyan. Mamaya pagka lumingon siya ulit, kung ilagay mo ulit, ano, ilagay mo ulit, tapos kunin mo ulit, ha, ganun. Dali lang. Ano? Ha? Gisingin mo na. Gisingin mo na. Tayo mo. So,
Pa, may ulam pa doon.
Grabe, panaginip ko.
Ano?
Ano yun?
Nilalapastanganan ako ni Aling ano, Spartan.
Oh?
Oh, pati na naman ang paginipan mo na naman si Spartan.
Grabe si Aling Spartan. Ba't ba?
Nag-uunahan kayo sa ulam. Nag-uunahan kayo sa ulam. Muntik na niya ubusin.
Ako na lang yan.
Ano yung ulam?
Tilapia.
Ano yung ulam? Ha?
Tilapia.
Talong, tas bagong.
Oo.
Tilapia.
Masarap nun, di. Andun nga sa ano, sa... Andyan sa kusina. Ay, unahan mo na, Let. Unahan mo na.
Asan?
Ha? Ando sa ano, ay, di ando, no?
Akin yun, akin yun.
Di. Ano? <laughs> Di, umalis ka. Nandun nga kasi, sabi. Andun nga. Andun.
Wala lang naman yan.
<laughs> Di, ikaw, tarantado ka ha.
Oh. Bakit?
May nabalitaan ako sa'yo. <laughs> May nabalitaan ako.
Ano nabalita mo sa akin?
Oh,
Oo, kita mo, ayun o, ayun o.
Ano?
May naghahanap sa'yo dun sa may kanto. Gago ka.
Sino na naman?
Babae! Babae na naman yun.
Ayan, sige, babae ka na naman.
Oh, sino yan?
Walang gano'n. Lahat ng babae ko, tago.
Ay! <laughs> Tanga na.
Hindi, kakain na ako. Doon na kayo, kakain ako.
Bakit ba makakain lang ka siya? Makakain mo
Oo nga. <laughs> Tama nga. <laughs> Oh, ano? Sabi sa'yo, unahin mo na, <laughs> unahin mo na kunin yung tilapia eh.
Ano yung pagkain?
Alin? Pagkain nandun sa kusina! Ah, sa kusina!
Kain daw.
<laughs> Alin ba yun?
Kain daw.
Ano yun, di? Ha?
Naka.
May pera ako kasi bibili sana ako ulam.
Oh, eh may ulam na nga.
Nahulog ko. Hindi ko na alam kung saan ko nahulog. Andito lang kanina yun eh.
Magkano yun?
Yung pera ko, mga ano yun, mga 400.
Oh, di ka pa sigurado kung magkano yun.
Hindi ka pa sigurado.
Asan ba yun?
Ano asa ba yun?
Nakuha na naman nito, kaya tinutulak mo ako kanina.
Ako na lang pagbibintangan mo, wala kang kapera-pera.
O, ay.
Oh, barya.
Ano naman, galit naman niya. Huwag kang ganyan, wala sa lahi natin yung ganyan.
Daddy, nananaginip ka lang, napanaginipan mo kanina.
Kaya kailangan ko yun, bibili lang ako.
Oh, di bumili ka, wala nga kaming kinuha. Asan ba yun? Oh, wala kaming kinuha.
Kailangan ko yun. 450 yata yun.
450. O pag-aabunuhin mo pa ako.
Akala na kasi, style niyo naman.
<laughs> Ba't ako? Ba't
Tinras.
Oh, hindi naman 450 yun eh.
ako? Oh, ba't ako? Ba't sa akin?
Ako, hindi 450 yun.
Ay, di, let ko mo, dali, dali, yung pala, yung pala, yung pala, dali mo.
Doon na kayo.
Ito pala hinahanap mo.
Oh, magkano yan? Magkano?
Sabi niya 450 daw. O, 350 lang daw.
450 daw, ah. Oh, oh, hindi sa'yo yan.
O, kita mo nga, ninakaw mo pa isang daan.
Ala! <laughs>
Oh, style mo.
Bibintangan pa ako.
Aka na yan, Lele.
Ay, ba ako na naman pagkukunin mo?
Hoy.
Hindi ba tayo ibigay? Ganito na ba ito ngayon?
Hoy.
Ah, ikaw ang ganito ngayon.
Oh, ganyan ka, di.
Ah, bakit?
Bakit? Oh, bakit din?
Oh,
Oh.
Oh.
makikipag-unahan ka pa. Nilagay lang namin yan. Prank
Nilagay lang namin
Paano
lang yan.
yan.
nilagay? Pera ko yan nung isang araw.
Pera, tanga, may tao doon, oh. Tingnan mo, <laughs> may tao doon. Oh, oh, oh.
Ay, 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 napapagkahalata.
<laughs> Ay, nakakahiya. Ala.
Ba't ando si Jerish?
<laughs> Kasama ko. <laughs>
O, tsama.
Magkasabot sila.
Pero nawawalan kasi talaga ako ng pera.
Di alam mo ba kung akin natin ako.
Ano akin na? Alam mo ba, ginanyan din nila ako? Tapos nasa akin na ngayon?
Eto?
Oo, hati tayo ngayon dyan.
Eto? Oh, yan.
Tara na, tara na.
Ay, akin na yan, gago kayo. Ay, ay.
Ano bakit?